Hindi ka tsinelas para makalabas ako.
Doon lang mga kanya. Ay, pupunta na ako.
Ah.
Mamaya na na. Ako mag-
Punta ka na na kay Hertz bukas. Oo. Oo.
Baka nang
Siyempre, pasang mo siya. Baka hindi ang tama.
Ay, hindi ko na papayagan magka.
Sayang, may camping pa naman sa Palayan.
Oo nga.
Masaya yun.
Eh, kasama magkaka... Ano yan eh? Di ba kasama, kailangan mo kasama magka-camping?
Sa October one po.
October.
Prototype.
Marunong sawan, sa
Sawan, sawan.
Sa one, paano sasama ka pa ba nun? Baka...
Hindi siya po yung lalaban sa, ano, lalaban kasi sa Quiz Bee, di ba?
Oo, tayo.
Eh, paano nga ilalaban sa quiz bee kung sa, kung ka, di ba nag-review?
Review.
Eh, lalaban, sabi nga ni ma'am, ano eh, lalaban daw sa quiz bee eh.
Kaya po eh.
Eh, kaso eh, paano nga ilalaban?
Sabi ko si Angel Mark na lang papalit sa'yo.
Dapat nga po pupunta si Mama.
Pero kung kaya mo pa daw, ano, mag-uli.
I-review nga daw sana siya, i-review na siya para sa paglaban.
Dito re-review
Eh, sabi ko, dali dito yung reviewer eh.
Ano gusto niya dala?
Gusto mo dito, padala yung reviewer mo siya, tapos lalaban ka.
Dito din.
Malakas ka naman, ano? Ano?
Kaya ko mag-review.
Pwede, kaya mag-review dyan. Kaya mo dyan. Pag mamaya, sabihin kay mama, pupunta sila ma'am dito mamaya eh.
Kaya, sabi nga po sasama kami, eh, nauna pa kami.
Oo nga po, mamaya po.
Naniwala kami.
Nakakatulog ka ba?
Sabi doon daw kami sasakay.
Nakakatulog ka ba naman?
Pinatay yung phone ng ano, pero pagiging gising kasi yung kahit eh, yung check out.
Like, tusok na tusok ng dugo sa kanya. Lagi, umiiyak yan, umiiyak. At nung kahapon eh, tinutusukan kasi na tinutusukan eh.
Nakakatawa din yung injection eh.
Eh, nung kanina, ano, naka